Morning po. Nandito na naman po <laughs> tayo. Update po natin sa ating suha na dati napakaraming bulaklak. Titignan natin kung natuloy ang pagbubunga. Heto, makikita natin sa sobrang dami ng bulaklak o konti lang ang natuloy. Ayan. Heto, meron dito. Meron din po dito. Ayan. Sobrang dami ng bulaklak pero ayun, meron din doon. Ayun. Ayan. Ayan, meron din dyan. Ito. Si Rudy, ayun. Dito siya, nakagapos. Yun, nangapulupot siya. <clears throat> Ay, merong malaki-laki na. Ito. Meron din pala doon, no? Oo. Nasa taas. Meron isa dito. <clears throat> May langaw na naninira. Ito, meron din dalawa dito. Wala, yung iba hindi natuloy. <clears throat> Mga tanim nating gabi. May mga tanim tayong gabi. Maglalaing. Mga saluyot.
Dito banda. Tingnan natin kung merong natuloy na bunga. Ayan, merong isa dito. Isa lang. Dati meron dito. Yung napakalaki dito dati. Kaya merong ganyan. Ayan. Tsaka dito dati meron. Kaya may mga support. Support. Dito kaya. Wala na. Ay, eto. Ayan. Meron din dito. Dalawa. Meron din doon. Ay, dun sa taas meron. Ayan. Kita nyo. Tsaka dito. Pag lumaki ng mga yan, doon makikita maigi. Ayun, dito nasira, oh. Ayan, oh. Nasira. Tsaka ito. Wala. Naluto. Ano nangyari dito? Natuyo yung sanga.